Mga kabalen, mga folkster, na sinasabi nilang buy one, take one do sa cellphone. If i-flex ko na, i-reveal ko na guys, mga kabalen, mga folkster. So, sabi kasi dito, nakasulat dito, buy one, take one, uh, miniphone dot p h, sabi niya. So, ako naman, uh, paniwalang paniwala ako dito sa miniphone. Nakikita nyo guys, mga kabalen. Ayan, nakasulat siya sa miniphone dot h. Kung tutuusin nga dapat uh, i-scam pala siya guys, fake pala. So, kaya pala sinasabi nila, last chance offer ends today, sabi niya. Kaya pala sabi niya, no return, no exchange, or ano ba yung nakapi-, nakasulat dito? Ayan, oh, may pinapakita pa silang mga pictures, pictures na yan, oh. Buy one, take one, one black and one violet. So, isa, it's a scam guys, mga kabalen, mga folks. Pero noon guys, ang nag-order ako ng uh, online na straightening hair, di naman siya fake, hindi siya scam. Pero bakit ito scam siya? Sabi niya, ay ito pa, oh, sasabi niya, mini phone super cute, three colors available pa, sinasabi pa dito guys. Tapos pinakita pa niya, oh, meron pa siyang mga freebies, freebies guys. So, sana nakikita nyo guys. Ngayon, if i-flex ko na siya guys, dito sa mini, mini, tapos cash on delivery, tapos ayan, meron pa siyang free, freebie, sabi niya. Ayan guys. Fake pala siya, scam guys. Dapat nga mag, ano ko, kaya lang wala tayong budget. So, sabi niya, price now only for only eight hundred ninety-nine, sabi niya. So, yun pala, ibibigay nila pala, oh, black and violet lang ang available stock, sabi pa mo nila. Ayan guys, so, di ko alam kung nakikita nyo guys. So, I hope nakikita nyo. Pero i-search nyo na lang sa Facebook. Kala ko is legit, hindi siya legit guys. So, buy one, take one. Nakadalawa ako guys na ganun na kamurang cellphone na sinasabi nila, yung pala scam. It's a fake. So, ito binigay nila guys, stante. Magkano lang ang stante ngayon ng mobile, uh, mobile phone holder? So, nakaapat ako niyan. So, hindi ko alam kung kanino ko ipamimigay sa Pasko. Sayang naman, di ba? Sana pag ganyan, kaya pala no return, sabi pala nila. Or no exchange, sabi niya. Sana naman, wag naman sila manloko ng tao. Tapos ngayon, naka-block ako ngayon. Hindi ko sila matawagan guys, mga kabalen. So, it's a fake and a scam. So, dalawang beses na ako. So, lesson learned na lang ako. Hindi na ako mag-aano nito. Pero, nag-try ako once talaga do sa straightening kong hair. It's okay. Pero, it's legit yun. Pero ito, bakit sinasabi nila na tapos ngayon naka-block na tayo sa kanilang Facebook page and do sa messenger nila. So, hindi na natin sila makontak any, any, uh, kahit kailan guys, mga kabale, mga, uh, mga folkster. So, ito guys, so ingat na lang po tayo guys, mga kabale, pa nag-order tayo ng online guys. Kasi nga, ito nakadalawa na ako, bali apat siya. So ngayon, hindi ko alam kung kanino ko pamimigay guys. So nag-iisip tayo sa, sa, sa Pasko, hindi ko alam kung kanino ko ireregalo na lang kasi sayang. So Anyway, mga kabalen, yun nga, uh, sinabi ko na yun. Uh, sinabi ko na yun guys, mga kabalen, mga folkster, yung uh, mini phone dot p h. So, akala ko makakamura tayo kasi sabi nga nila buy one take one. Yung pala, buy one take one na mobile phone holder pala ang binebenta nila, hindi cellphone guys, hindi ma <laughs> cellphone. So, it's a fake, it's a scam. So, yan guys. So, ingat na lang tayo sa mga in-order natin guys. So, ako nagka-lesson learn tayo guys, mga kabalen. So, yan. Uh, uh, yan guys, mga kabalen, mga folkster. So, ito ay magkano lang naman ang mobile phone holder. So, tapos pag ano sila ng buy one take one na pag nagka, na, nabayad na yata ang isang customer or something, i-block ka na nila guys, mga kabalen. I, i, ngayon yan, naka-block yan. Tapos mag-another name na naman sila niyan guys, mga kabalen. So, hindi natin alam kung anong another name na naman ang ilalagay nila or i-input nila sa Facebook page nila. Kasi, yun nga, binlock na tayo. Kasi pag nakuha na nila yung pera, i-block ka na guys, mga kabalen. So, hindi na natin sila makontak pag nakuha na nila yung perang ino-order natin. So, ingat na lang tayo guys. So, ako nagka-lesson learn tayo kasi magkano lang ang mobile phone holder. So, ito yung binigay nila. So, ano ba yan? So, it's a, it's a scam guys, mga kabalen. So, anyway, mga kabalen, so road to two hundred fifty tayo. Pasensya na, nabubulol tayo. Kasi, yun nga, uh, gusto ko lang ipakita sa inyo, yun nga, mini phone uh, dot p h, baka mag-iiba na naman ng pangalan ng mga yan kasi binlock na tayo and hindi na tayo natin makontak sila guys, mga kabalen, mga folkster. Anyway, lesson learned na lang ito guys, mga kabalen, mga folkster. So, don't forget to follow, like, and subscribe mga kabalen. Road to two hundred fifty and stay healthy and stay safe. God bless us all.